April fourteen, Lunes, sa Batang Quiapo. Sa unang yugto, mapapansin natin ang diskusyon ng mag-asawang Rigor at Marites. Sa sobrang bigat na nararamdaman ni Marites, hindi niya napigilan ang kanyang sariling umiyak. Kasunod nito ang panggigigil ni Rigor kay Marites dahil ito ay pinagbibintangan niyang nangangaliwa. Ngunit todo tanggi naman si Marites dahil ito'y wala namang katibayan.
Hindi mangyayari yun. Pero umaasa din ako na makakasya di ba? Pero ano ginawa niyo? Araw-araw kinukuha niyo pag-asa ko. Mahalaga ang lahat ng ginawa ko. Kung sa tingin mo, maging masaya ka sa iba, hindi mangyayari yun. Kung magkasama tayo magdurusa sa impyernong pinasok natin.
Sa kabilang banda, si Ramon naman ay nagpaplano sa paglipat ni Marites kahit si Marites ay wala pang permiso.
Ramon, bakit mo pinapahanda yung kwarto?
Ah, nakapag-desisyon na ako, Papa. Kukunin ko na si Marites at dito ko siya patitirahin.
Kaya ba hindi ka tumitigil ang pagtawag sa kanya?
Oo, Papa. Hanggang ngayon hindi pa siya sumasagot. Nag-aalala na nga ako eh.
Malaking bagay ang hinihingi mo sa kanya, ha? Pero siya ang dapat magdesisyon niyan. Hindi ikaw. Tahanan, pamilya, buhay niya ang hinihingi mong iwan niya para sa'yo.
Papa, kailangan kong ilayo, iligtas si Marites kay Rigor para mabuo na ang pamilya ko.
Dagdag pa dito ang pagkakahuli ng grupo ni Santino kay David at tanging gusto ng grupo ni Santino ay patahimikin si David. Ngunit nakipagdiskusyon siya kay Angkong Lucio na ibigay na lang sa kanya ang buhay ng kanyang kapatid. Sa kabilang banda, makikita natin ang payo ni Angkong kay David.
Utang mo kay Santino ang buhay mo. Tandaan mo yan!
Walang kaalam-alam si Santino na nahuhulog na siya sa patibong ni Angkong dahil gusto siya nang gamitin ito sa paghihiganti nila sa grupo ni Tanggol. At habang nag-uusap ang nanay at tatay ni Fatima, sila ay nagsisisihan sa kabilang banda na kung di nila pinamulat ang kanilang mga anak, ganong klaseng trabaho ay magiging maganda ang kanilang buhay. Si Roda naman ay pumunta sa bahay ni Marites upang balitaan ang tunay na lagay ng kanyang ina. Dagdag pa dito na ang grupo ni Tanggol ay kinukumbinsi siya na bigyan ng tulong. Ngunit ani ni Tanggol, hindi ito papayag dahil ang kanyang trabaho ay illegal. At sukdulan na ang galit niya sa kanyang pamilya dahil hindi nila naiintindihan si Tanggol. Atin ang subaybayan ang mga susunod na kabanata sa Batang Quiapo. Maraming salamat po. Thank you for watching!